Ito na po yun. This, this is my reaction. Kung ano man may mga katanungan kayo, si Attorney Buko ang sasagot na.
Giyera na dahil Vic Sotto formal nang nagsampa ng kaso sa Muntinlupa Regional Trial Court ngayong araw laban sa direktor na si Darryl Yap. Ngunit Darryl Yap hindi nagpatinag sa pagsasampa ng mga kaso ni Vic Sotto laban sa kanya. Kaugnay ito ng controversial na upcoming movie ni Darryl Yap tungkol sa mga nang dating sexy star na si Pepsi Paloma. Sa nasabing upcoming movie kasi ni Darryl Yap na may title na The Rape of Pepsi Paloma, itinurong si Vic Sotto ang nanghaw di umano allegedly kay Pepsi Paloma. Depensa ni Darryl Yap, hindi raw ito gawa-gawa dahil base raw mismo ito sa tunay na buhay ng namayapang sexy actress na si Pepsi Paloma. May mga kaso din daw noon na isinampa si Pepsi Paloma laban kay Vic Sotto at sa mga kasamahan nitong sina Joey De Leon at Richie D'Horsie na itinuro rin ni Pepsi Paloma na mga nangha kanya kasama ni Vic Sotto. Bagamat hindi naituloy ni Pepsi Paloma ang mga kaso dahil di umano allegedly ay tinakot raw siya ni Tito Sotto para iurong ang kaso. Kaya ito raw ang naging dahilan di umano ng pag ni Pepsi Paloma sa sarili niyang buhay. Pinalagan ito ng kampo ni Vic Sotto dahil matagal na raw yun. Malinaw raw na paninira lamang daw ang intensyon ni Darryl Yap, kaya niya ito ginawaan ng pelikula. Personal na nagsampa ng kaso si Vic Sotto sa tulong ng kanyang abogado laban kay Darryl Yap. Nagtungo ito ngayong araw sa Muntinlupa Regional Trial Court para kasuhan si Darryl Yap dahil malinaw raw para sa kanila ang tanging layunin lamang daw ng pelikulang ito ay para masira ang kanyang pangalan. nineteen counts ng cyber libel ang isinampa ni Vic Sotto laban kay Darryl Yap. Ayon pa sa kanyang abogado na si Buko de la Cruz,
Kaso, attorney?
nineteen counts po ng cyber libel. Labing siyam na beses po na nagpahayag o nagpost ng mapanirang uh,
bawat paninira raw na ginawa ni Darryl Yap sa social media laban kay Vic Sotto ay isang count, kaya umabot ito sa nineteen counts ng kasong cyber libel.
bawat uh, post na mapanira ay isang count. Mm. Pinailan po natin ay si Mister Darryl Yap. Uh, cyber libel.
Cyber libel.
Pagbubunyag pa ni Buko de la Cruz, abogado ni Vic Sotto, kinasuhan din daw nila ang mga nag-share ng mga mapanirang post ni Darryl Yap sa social media laban kay Vic Sotto. Naka-file na raw yon sa korte at hinihintay na lamang daw nila ang desisyon ng korte.
Merong hiwalay na kaso para doon, yun po yung writ of habeas data na nauna na namin na i-file. Uh, hinihintay na lang namin ang utos ng korte.
Subalit ang sinampahan raw nila ngayong araw ng kasong kriminal ay si Direk Darryl Yap na siyang nagpasimula ng mapanirang post at paratang laban kay Vic Sotto. thirty-five million pesos ang hinihinging danyos daw ni Vic Sotto sa mga nineteen counts of cyber libel cases na isinampa niya laban kay Darryl Yap.
Ang case po natin ay cyber libel, anyone who caused the publication. So siya po ang sinasabi namin nag-cause ng publication ng mga
Makikita nakasuot ito ng color black na polo at blue jeans nang magtungo ito sa Muntinlupa Regional Trial Court kasama kanyang asawang si Pauleen Luna at abogadong si Buko de la Cruz para personal na sampahan ng kaso si Darryl Yap. Kaugnay nito, nagsalita na si Darryl Yap tungkol sa pagsasampa ni Vic Sotto ng nineteen counts of cyber libel cases laban sa kanya. Sa pamamagitan ng social media post ngayong araw, naglabas ng pahayag at sagot si Darryl Yap tungkol sa mga kasong isinampa ni Vic Sotto laban sa kanya ngayong araw. Say pa ni Darryl Yap, kalayaan ng kahit sino ang magsampa ng reklamo. Walang may monopolyo sa katarungan, lalo na sa katotohanan. Malaya ang sino man na magsampa ng reklamo para mas maging malinaw ang totoo. Dahil sa huli, katotohanan lang ang depensa sa lahat ng katanungan. Inurong ba ni Pepsi ang asunto? Ang sagot ay nasa litrato. Hindi ba napatunayan ang akusasyon ni Pepsi? Ang, ang sagot ay nasa litrato. Pero nagsampa ba ng si Pepsi laban kay Vic Sotto? Ang sagot rin ay nasa litrato. Nagsinungaling ba ang teaser? Ang sagot ay wala sa litrato. Ito ay nasa maraming lathalain. Ito ay nasa mga naburang video. Ito, ito ay nasa mga lumang dyaryo. Alam, alam ng mga nakakaalam noon at alam na mga nagtatanong ngayon, Delia Pepsi, babalik tayo sa korte. Ang Pilipino sa sinehan. Say naman ni Vic Sotto nang matanong ito ng media tungkol sa ginawa ni Darryl Yap. Marami nagtatanong raw sa kanya kung ano raw ang kanyang reaksyon dito. Ito na raw ang kanyang reaksyon dito.
Kasi marami nagtatanong sa akin kung anong reaction ko. What's your reaction? Ito na po yun. This, this is my reaction.
Dagdag pa ni Vic Sotto, hindi raw talaga siya sumasagot sa mga patutsada laban sa kanya sa social media ni Darryl Yap dahil ang korte daw ang proper venue para dito kaya nagsampa siya ng kaso laban kay Darryl Yap.
Kaya nga ako, hindi ako sumasagot. And I think this is the uh, right venue <clears throat> to answer.